Hello guys, good morning. Isi-share ko sa inyo ang aking Petron Value Card. Hello guys, good morning. Isi-share ko sa inyo ang aking Petron Value Card. Simula nung binili ko to guys, hanggang ngayon ay hindi ko pa to nagagamit yung points niya. Malaki na po yung points natin, nasa mga 335.38 points. Ito yon. Pag ginamit natin to, ang pwede mo kukunin, pwede gasolina ng iyong motor o kaya langis. Ayan. Sinet, oh. Nauna ako sa inyo. <laughs> Ayan. So, hindi ko pa nagamit to. Baka sa Monday gagamitin natin points. Ang kukunin natin ng points ay yung langis.